Ayan mga paps, welcome back po dito sa ating video. Dito mga paps, no, kung makikita nyo po yung ginagawa ko dyan ay nagtatabas po ako ng tiles kasi yung ginagawa ko po dyan ay nagta-tiles po ako ng dalawang C R at ang gamit ko po na tiles dyan mga paps ay halo-halo. Meron pong porcelain, meron pong ceramic, meron po mga paps na iba't ibang sukat kasi nga po broken tiles po itong nabili ng nagpapagawa po sa amin. So ayan mga paps, no, bali pinagtatagpi-tagpi ko na lamang po ito. So inuuna ko po muna yung medyo buo pa. Yung po muna yung, ayan po yan mga paps, ayan po no. Makikita nyo hati-hati po siya pero pagdudugtong-dugtongin po natin yan. At dito mga paps, bali gumamit po ako rito ng ang aking pinaka pang adhesive po dito ay tile adhesive po ito na merong purong semento. Bali yung timplada ko naman po dyan ay one is to one. Kung ano po yung rami ng semento, siya rin pong rami ng tile adhesive. At ayan mga paps, no, bali kung makikita nyo, puro siroho na lang po yung ginagawa ko dyan. Kasi nga po inuna ko nga po yung pinaka okay pa na tiles. Bali ayun po yung sinentro ko, kabuang sukat po ng sentro na to. Tapos kung ano po yung matitira, yan, yan no po yung siroho ko sa gilid. Bali ayun po yung aking magiging pang-accent po dito. Kasi marami po kasing kulay ang tiles na to. Gawa nga po na halo-halo na po ito. At dun naman po sa mga nagko-comment po sa in-upload kong reels, parte po dito sa paggagamit po ng mga broken tiles. So na meron po kasi dun na nag-comment mga paps na, na malas daw po yan, wala daw pong quality yan. So hindi ko naman po hinihikayat yung aking mga manonood na gumanito mga paps, no, na gayahin po ito yung paggagamit po ng broken tiles. Ang akin lang po rito ay para po sila magka-idea, lalo na po dun sa mga gustong magtipid at gusto rin makaranas kung papaano ba magkaroon ng ganitong klaseng tiles sa C R, tapos kulang po yung budget. Ganun po mga paps, no. Ayun lang po yung pinaka point ko rito. Hindi naman po ako nag-aano po sa inyo na hinihikayat po na gawin nyo po ito, kasi syempre sino ba naman yung tao na gusto pa magpakabit ng, ng mga broken tiles kung may pera naman po na pambili, di ba? So ito mga paps, no, bali nagtipid lang po talaga kasi yung may-ari rito. Siyempre medyo may katandaan na, tapos siya lang mag-isa. So ayan, okay lang daw sa kanya kahit ganito lang, maranasan niya lang daw na may tiles siyang mapagliliguan. So ayan. So ginawa po natin ito mga paps, no. Pagdating po sa trabaho, hindi po tayo nagkukulang sa mga suggestion kung ano po yung mas maganda. Pero mas sinusunod pa rin po natin yung may-ari kung ano po yung gusto nila at saka yung papasok po sa budget po nila. Hindi po tayo yung ano, yung nagsasabi po na ganito, ganit, ganyan. Kung ano po yung gusto ng may-ari, yun po yung gagawin po natin. At ito na mga paps, no, ito na po yung ating i-tiniles. Ayan po siya mga paps, no. Bali rumble-rumble po yung kanyang kulay pero magkakatapat po yan mga paps. Meron po nagkaka-alternate, meron po siyang may accent din, no. Pero nilalagay po natin sa lugar kahit po magkaiba-iba yung kulay po nila. So ayan mga paps, napakasimple lang po nito. Isusunod po natin yung flooring.